Naku po, ito na nga bang sinasabi ko. Community quarantine, parang lockdown na rin yan. Katapusan na ng mundo. Opo, ipopost ko to sa Facebook. Ayan. Hoy, Intoy. Oh, bakit? Ano na naman ba tong pinost mo? Nakatapusan na ng mundo dahil lockdown na. Eh kaya nga nag-lockdown, di ba? Dahil malala na yung sitwasyon.
Sitwasyon.
Hindi, hindi, hindi. Hindi naman sa ganun, Intoy. Alam mo, kaya ini-implement yung community quarantine para walang makapasok at para wala ring makalabas sa Metro Manila. Ang purpose nun ay para hindi lalong lumaganap yung coronavirus. Para kung meron mang merong coronavirus na outside Metro Manila, hindi na siya makapasok sa Metro Manila, o yung merong coronavirus na nasa Metro Manila, magamot na at hindi na makapanghawa pa sa ibang lugar. Eh ano bang dapat gawin? O ano yung mga dapat natin gawin? Unang-una, dapat palagi tayong naghuhugas ng kamay gamit ang sabon. Kasi yung paggamit ng sabon sa paghugas ng kamay, nakakapatayan ng virus. Kung nakikinig ka sa chemistry teacher mo, alam mo na ang sabon ay nakakapatay ng virus. Mag-alcohol din tayo, tsaka hand sanitizer kasi nakakapatay din ng virus yon, lalo na yung 90%. At alam mo ba na merong research na ang coronavirus ay mas matagal daw nabubuhay sa mga metal, lalo na sa stainless. Kaya kung humawak ka ng doorknob, ng mga barya, mag-hand sanitizer ka agad o kaya maghugas ka ng kamay. At wag mo rin basta-basta hinahawakan yung mukha mo, lalo na yung mata mo, yung ilong mo at yung bibig mo kasi baka may virus sa kamay mo at dyan papasok yun. <coughs> Kung wala ka naman masyadong importanteng lakad, dapat mag-stay ka na lang sa bahay. Alam mo, pag lahat tayo nag-ingat, mawawala rin yung coronavirus na yan, makikita mo. Dapat mag-maintain tayo ng social distance para pag uubo o atching yung tao dun sa malapit sa'yo, eh, hindi ka tamaan. Tsaka Intoy, maligo ka naman araw-araw. Oh, ano yan? Ano yan? Ano yan? Oh, buwisit ka talaga, Intoy! Ay, nako. Buwisit ka talaga. Pupost ka na ng mga fake news eh, nangaatching ka pa. Ayan.